Mga kaibigan, kung gusto nyong malaman kung gaano kahaba ng buhay ng mga taong nauna sa atin, na babanggitin ko sa inyo sa bidyong ito, kaya panoorin nyo ang bidyong ito. Siyempre mga kapatid, ang uunahin natin ay si Adan. Sino bang hindi sa kanya nakakakilala? Halos lahat ng tao ay nakakakilala sa kanya. Si Adan mga kapatid ay nabuhay siya ng 930 taon. So ganun kahaba yung kanyang buhay na ibinigay ng Diyos sa kanya. Sabi sa aklat ng Genesis, Kabanata 5 at ang talata ay 3, si Adan ay 130 taon nang maging anak si Set. Nabuhay pa siya ng 800 taon at nagkaroon pa ng mga anak na lalaki at babae bago namatay sa gulang na 930 taon. Ikalawa mga kapatid, si Set. Si Set ay nabuhay siya ng 912 taon. Sabi sa aklat ng Genesis, Kabanata 5 at ang talata ay 6, si Set ay 105 taon nang maging anak si Enos. Nabuhay pa siya ng 807 taon at nagkaroon din ng iba pang mga anak at siya'y namatay sa gulang na 912 taon. Ang ikatlo mga kapatid ay si Enos. Si Enos na anak ni Set. Si Enos ay nabuhay 905 taon. 905 years. Aklat ng Genesis, Kabanata 5 at ang talata ay 9. 90 taon naman si Enos nang maging anak niya si Kenan. Nabuhay pa siya ng 815 taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak. Namatay siya sa gulang na 905 taon. Ang ikaapat mga kapatid ay si Kenan na anak ni Enos. Si Kenan ay nabuhay ng 910 taon. Sabi sa aklat ng Genesis, Kabanata 5 at ang talata ay 12, si Kenan ay 70 taon nang maging anak si Mahalalel. Nabuhay pa siya ng 840 taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak at siya'y namatay sa gulang na 910 taon. Ang ikalima ay si Mahalalel. Si Mahalalel naman ay 65 taon nang maging anak si Jared. Siya'y nabuhay pa ng 830 taon at nagkaroon din ng iba pang mga anak at namatay siya sa gulang na 895 taon gulang. And next ay si Jared.
Si Jared ay 162 taon nang maging anak niya si Enoch. Nabuhay pa siya ng 800 taon at nagkaroon pa ng ibang mga anak bago siya namatay sa gulang na 962 taon. At ang susunod natin mga kapatid ay si Enoch. Si Enoch naman ay 65 taon nang maging anak niya si Matusalem. Nabuhay pa siya ng 300 taon nakasama ang Diyos at nagkaroon ng iba pang mga anak at umabot siya ng 365 taon at sa buong panahon kasama nga niya ang Diyos pagkatapos nawala siya sapagkat kinuha siya ng Diyos. So mga kapatid, tignan natin yung buhay ni Enoch. Si Enoch mga kapatid ay siya po yung example ng rapture. Na maging sa Old Testament o sa Lumang Tipan, si Enoch po ay hindi nakaranas ng kamatayang pisikal. Siya po ay kinuha ng Panginoon sa gulang na 365 taon. Siya po ay inakyat sa langit ng Panginoon na hindi nakaranas ng kamatayang pisikal. So mga kapatid, napakaganda ng buhay ni Enoch. Yun po yung ating tinatanaw sa hinaharap, yung tinatawag na rapture or pagdagit na nangyari sa buhay nitong si Enoch. At ang susunod natin mga kapatid ay si Lamech. Si Lamech naman ay 182 taon na nagkaroon ng anak at siya'y nabuhay pa ng 782 taon. Sinabi niya, mula sa lupang ito na isinumpa ng Panginoon, ipinanganak ang lulunas sa lahat ng ating pagpapagal at pagpapakasakit. Kaya Noe ang ipinangalan niya sa kanyang anak. Nabuhay si Lamech 595 taon.
Namatay siya sa gulang na 777 taon.
So mga kapatid, malinaw po na si Lamech ay tatay nitong si Noe. Alam naman natin mga kapatid, si Noe ay siya po yung inutusan ng ating Panginoong Diyos na gumawa ng arko. Dahil palulubugin ng Panginoon ang buong sanlibutan at si Noe ang naatasan na gumawa ng barko. Ang susunod natin mga kapatid ay si Noe. Si Noe naman, ayon sa Genesis Kabanata 5 at ang talata ay 32, si Noe naman ay 500 taon nang maging anak sina Sam, Cam at Japet. Yung tatlong lalaki na yun mga kapatid, yun ang pinagmula ng ating lahi. Mula na itong tatlong lalaki niyang kapatid na si Sem, Cam at si Japet. So mga kapatid, kilala natin si Noe. Di ba si Noe ay umabot siya ng 900 taon at 50. 950 years ang inaba ng kanyang buhay dito sa lupa. Kilala natin si Noe na siya po yung Gawa ng arko ng ating Panginoong Diyos. At yung panghuli mga kapatid ay talagang sobrang haba ng kanyang buhay. Si Matusalem or Matusela. Si Matusalem mga kapatid ay nabuhay siya ng 969 na taon. Sobrang haba, kulang-kulang 1,000 taon. Si Matusalem mga kapatid, siya na yung tinaguriang pinakang matandang nabuhay sa mundo. And of course mga kapatid, hindi naman lahat ng mga nangyari noon ay nakasulat sa Biblia. Malamang sa malamang, baka mayroon pang mas matanda pa sa kanya na hindi na itala dito sa banal na kasulatan. So mga kapatid, napansin natin na habang tumatagal, habang tumatagal ay nababawasan na yung edad ng tao, yung haba ng kanyang buhay ay nababawasan na. Mula doon sa pagkalikha ng Panginoon kay Adan, 930 years, pero mapapansin natin na umiiksi na ang kanyang buhay. So hanggang sa panahon natin ngayon ay maswerteng maswerte ka na kapatid kung aabot ka ng 100 taon. Maswerteng maswerte ka na. Bakit mga kapatid? Ano ang dahilan? O mga kapatid, pakinggan nyo mabuti. Ito po yung dahilan kung bakit hindi na mahaba yung buhay ng tao na ibinibigay ng Diyos, hindi katulad ng mga naunang tao sa unang pagkalikha. Ito mga kapatid, mababasa natin sa aklat ng Genesis, Kabanata 6 at ang talata ay 3. Ito mga kapatid ang sinasabi, sinabi ng Diyos, hindi ko na ipapahintulot na mabuhay ng habang panahon ang tao. Bakit daw? Sapagkat siya'y makalaman, hindi lalagpas sa 120 na taon ang kanyang buhay sa daigdig. So, ito mga kapatid, itong sinabing ito ng ating Panginoong Diyos ay matapos na yung baha sa panahon ni Noe. Sinabi niya na hindi na daw po lalagpas sa 120 taon ang magiging buhay ng tao dito sa daigdig. Ang dahilan mga kapatid, dahil daw ang tao ay makalaman. Ibig pong sabihin, tayong mga tao ay palagi na lang natin tinitingnan yung mga material na bagay. Hindi na tayo nagpapahalaga or hindi na natin ginagawang prioridad, hindi na natin ginagawang number one ang humanap sa ating Panginoong Diyos. Ang hanapin siya, i-seek yung kanyang kalooban, kundi nakapokus na tayo doon sa mga pagkakakitaan, doon sa mga bagay na magpapasaya sa atin, doon sa mga bagay na parang iisipin mo na doon ka magkakaroon ng gain or ng pag-unlad, doon ka na nakapokus. Kaya sabi ng Panginoon Kristo, Sa aklat ng Mateo, Kabanata 4 at ang talata ay 4, huwag lamang kayong mabuhay sa tinapay, kundi mabuhay kayo sa salita na lumalabas sa bibig ng ating Panginoon. At yan mga kapatid ay umiksi pa. Pakinggan nyo na mabuti itong Awit Kabanata 90 at ang talata ay 10.
Buhay namin umaabot ng 70 taong singkad, minsan na may 80 kung kami malakas, ngunit buong buhay namin ay puno ng dusa at paghihirap.
So, mga kapatid, maswerte na po tayo kung nakakaabot tayo ng ganong edad, 70 taon, 80 taon, mayroong umaabot ng 100 taon, mayroong umaabot ng 130 o mas higit pa. Ipagpasalamat natin sa Diyos dahil biyaya niya na binigay ng Diyos sa atin. So mga kapatid, mayroon pang remedyo na sabi ng Panginoon, magkakaroon kayo ng mahabang buhay. Mababasa natin doon sa aklat ng Epeso, sa mga anak, doon sa may mga magulang pa. Sabi doon sa aklat ng Epeso, Kabanata 6, igalang ninyo ang inyong ama't ina at kayo'y bibiyayaan ng Diyos ng mahabang buhay. So mga kapatid, kung may napulot kayo na kaunting kaalaman dito sa video na ito ni Christ Follower TV, huwag naman ninyong kalimutan na isubscribe ang aking channel, at kung nagustuhan ninyo ang ganitong mga content, i-click nyo lang yung bell button sa baba para lagi kayong ma-notify, lagi kayong ma-update sa mga video na ipapanood ko pa para sa inyo. So mga kapatid, maraming salamat. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon. God bless us all.